Good morning everyone! Panibagong araw na naman at tara, samahan niyo ako ngayon sa gagawin kong trabaho. Pero bago ko nga simulan ang araw ko, syempre magkakape muna tayo. Alam niyo naman na coffee is life, kaya tara, let's go! Ngayong araw nga ay may pumasok na client na magpapagawa ng banner para sa kanilang bubuksang negosyo. Katinginan na nga lang kami at nagkatawanan ng client sa drawing na to dahil nga tinanong ko nga sa kanila kung ano tong part na to para naman syempre meron tayong idea. Ito pala yung on the spot na sketch na ipinagawa ko sa kanila dahil wala nga silang maiprovide sa akin na layout. Simple nga lang din siya pero papagandahin naman natin yan mamaya. Syempre, ang gusto kasi natin ay maiprovide ang good quality sa ating mga client. Nirequest nga rin ni client na ito na ang gawin nilang background dahil ito nga daw ang gusto nilang logo. Pinapatanggal na nga rin nila dyan yung mga nasa gilid pero bago natin yan gawin, eh palilinawin ko muna tong image na pinasa nila dahil nga sobrang labo niya. At pagkatapos nga niyan, eh isa-isa ko na talaga tinanggal tong mga nasa gilid. Nirequest nga rin nila dito is lagyan nga daw ng spoon and fork yung sa part na magkahawak sila ng kamay. Syempre, kung ano ang want nila is ipoprovide natin yan. Sinuggest ko na nga rin sa client na kung okay nga lang na ako na lang ang bahala sa pagle-layout at magpaganda. Since feeling ko kasi hindi siya maganda kung ito yung magiging background niya. Ipapakita ko na nga lang sa kanila bago ito i-print. At natuwa naman nga sila, pinaubayan na nga lang nila sa akin na gawin to. May time na natagalan nga ako matapos sa pagle-layout dyan dahil naantala din talaga ako dyan gawa ng may mga pumapasok na ibang client para magpa-print, magpa-photocopy at ang pagre-reply sa online transaction namin sa aming page. Lumipat na nga rin ako dito sa PC number 2 dahil dito talaga ako nag-aayos ng mga isi-set up na file na sinend ng aming mga clients through Gmail na pang t-shirt print o DTF. At dito na nga rin ako nasagot ng mga inquiries nila. Dito naman sa PC number 3, eh ginagawa ko ang pagre-ready, pagcha-channel at pagko-contract ng DTF files nang sa ganon, eh mapadali na lang ang gawain. At ipiprint na nga lang ito ng kasama ko dito sa trabaho.
You a bird, baby, you bird, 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 mother, mother.
O siya, tama na ang commercial break. <laughs> At eto na nga, from this to this and to this. So ayan nga, kitang-kita nyo naman na ang ganda ng kulay at buhay na buhay. At nagustuhan nga rin talaga ng client ang kinalabasan. At ayan nga, nakauwi na rin sa wakas. Salamat sa panonood. Bye!